And it's time for Fast Money. Give me 20 seconds on the clock. Kapag lumindol at nag-crack ang sahig ng bahay, magugulat ka kapag may lumabas ditong ano. Go.
Lupa.
Sa buong taon, anong favorite mong day o okasyon?
Pasko.
Paalala ng teacher kapag may exam.
Mag-review.
Anong oras nagsasara ang tindahan ng barbecue sa kanto?
5.
Makikita sa isang horror movie.
Multo.
Let's go, Dance!
Eh! Woo!
Kapag lumindol tapos nag-crack yung sahig ng bahay, magugulat ka kung may lumabas dito na lupa.
Lupa!
Nandiyan ba ang lupa? Oh, meron, meron. Sa buong taon, anong favorite mo day? Christmas. Christmas, nandiyan ba ang Pasko? Paalala ng teacher pag may exam, mag-review ka.
Mag-review.
Sabi ng survey. Ano oras nagsasara yung tindahan ng barbecue? 5 p.m.
5.
Medyo maaga-aga yata.
Maaga yan. Sa amin, 5.
Baka gusto ng ano, mag happy hour na nagbebenta, nagtitinda.
Pwede.
Wala nang pulutan. Sabi, 5 o'clock. Survey, ano masasabi mo? Ilan da? Ah, wala. Maaga nga. Makikita sa isang horror movie, sabi mo, multo. Survey?
Top answer!
Very good. 97.
Salamat.
Very good start.
Kaya yan.
Let's welcome back Dax. Let's go, Dax.
Hi, Kuya Dong.
Are you ready, Dax?
Yes, Kuya Dong. Ready?
Good news. 97 points ang nakuha ni Dance. Ibig sabihin, 103 to go. Kayang-kaya mo to.
Kaya yan, Dong.
At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Dance. Give me 25 seconds on the clock. Go tayo, Dax. Kapag lumindol, tapos nag-crack ang sahig ng bahay, magugulat ka kung may lumabas ditong ano.
Ahas.
Sa buong taon, anong favorite day o okasyon ng taon na to?
January 1.
Paalala ng teacher kapag may exam.
Bawal mangopya.
Anong oras nagsasara ang tindahan ng barbecue sa kanto?
10 p.m.
Makikita sa isang horror movie.
Multo.
Aba, bukod sa multo. Sige pa. Isip pa. Let's go, Dax! Dax!
Ay.
Sayang, sayang. Ito panghuli natin. Ito, makikita sa isang horror movie. Kasi, syempre nasabi ni Multo, ano pa kaya pwede? Kung yari, masasagot mo sa ngayon ay haunted house, maaari.
Haunted house.
Yan. Ang number 2 dito ay aswang. Multo is the top answer. Multo. Anong oras nagsasara ang tindahan ng barbecue sa kanto? Sabi mo, 10 p.m. Ang sabi ng survey? Yan yung top answer. Paalala ng teacher kapag may exam, syempre bawal mangopya. Ang sabi ng survey? Wow! Ang top answer, mag-review. Yan ang top answer.
Sa buong taon, favorite mong day o okasyon, sabi mo ay January 1 or New Year's Day. Survey says, meron din. Ang top answer ay birthday. At eto na, kapag lumindol at nag-crack, magugulat kapag may lumabas na. Sabi mo ahas. Dragon, ayaw mo dragon, kung sakali, dragon.
Siguro meron.
Ang sabi ng survey sa ahas, we need 30 points, ay!
Top answer!
Let's go!
Top answer!
Nice one, nice one. Congratulations, Team Kalablab. You have won a total of 200,000 pesos.